To you.
Cha, cha, cha.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy
Happy
Kagagaling lang ngayon ni Mrs.
birthday.
Lopez.
Happy birthday to you.
Faster.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. And many more.
You belong to
Yes.
Come on.
Yan.
Make a wish.
Okay, na.
Make a wish.
Ah.
You cut muna.
La, sige, tawagan.
Mm.
Hala.
Ikaw muna.
Ikaw na.
Ladies first.
Ladies first.
Okay.
Ay.
Oh, that's okay.
Wish ka na, wish, wish, wish.
Sige, sabay ko.
Hala.
Happy birthday!
Birthday!
Oh, ikaw din, ikaw din.
Ako rin. Ako rin. Ako rin kasali.
Mm, yan.
Hello.
Yan.
Palaki ng palaki yung cut, ano? Alright, let's go eat.
Let's go eat.
Kasi si Tia, I think Tia, you're July, right?
Hindi.
February.
February.
Sinasama eh.
Sinasama.
Sinasama.
Mag-asawa talaga sila.
Kulang-kulang ako.
You know, good looking, we're born in July and June.
On the way ka na, Nancy.
Right?
Okay. Oh, kain na.
Sarap naman ng
Oh, yeah, kain na natin.
Kain na ulit.
Kain na naman!
Kain na na naman.
Kain na naman! Sige!
Hala!
Ngayon lang yan, cheat day!
Mm.
Sige, yung mga lactose intolerant dyan, katulad ko.
I know, right? Wala pa naman. Wala pa naman tayo niyan.
Sige.
Oh.
Kain na, kain.
Ito naimas.
Hello,
On the way Daming pagkain. Hindi ko na picturean yung pagkain.
Pinicture ko yung pagkain.
Pinicturan mo? Kanina? O sige, send mo sa akin ha.
Nagpo-post ka ba?
Kaya nga, si Arlene ang taga-post.
Hindi siya nagpo-post. Si ano yung...
Ah, magpo-post! Paano kami mo?
Ay, bili ng ba?
Binibideo mo yung
Ala, picturean kayo.
One, two, three, smile!
Mm, thank you. Ay, isa pa.
Bye. Ito na lang.
Five.
Pwede na to.
Ay,
Pwede na to. Pakasdiyan mo, jacket. Ano kumutunga mo? Ano nakumutunga?
Ah, okay, okay, okay.
Pakasdiyan.
Okay.
Dati kasdiyan na ni.
Ayan, oh, ayan na, pwede na.
Ganun ba yon?
Oh, yeah, ganyan.
Yan.
Nagpapakuha pala si... Kung sino ba yung mga nagpapakuha, demanding minsan.
Ayan.
Siyempre, atam na napintas.
Ganun ba yun?
Oh, di ba no, no tall ko na nakay pakasjay, no tall. No kumutong ka pakasjay.
Ay, kasjay!
Pa, ay, dati, han!
Tapos kung gusto mo na maliwanag, doon ka
Oo. Nangag
Ha, ha mo
sa, doon
kinigay.
kailangan, ha mo kailangan.
ka sa ilaw.
Nangag mo.
Ha mo kailangan na.
Tapos pag gusto mo na maging white ka, doon ka sa ilaw para mag-reflect yung ilaw.
Yes, correct.
Ang pinakamagandang viewing sa pictures, 7 o'clock, 5 to 7 para
Ay, sus.
oh, Henry, anong anong aperture ang dapat daw?
maliwanag. Pero pag hapon na, hindi na.
1.8 o 1.2?
Pag may araw, para maganda yung light, sunlight.
Wow. Yes.
Tag
Diba?
5 to 7 in the morning.
kape lang? Bira na.
5 to 7 in the morning.
Bihira.
Para maliwanag.
Mm.
Eh, paano ba cloudy?
Bihira na
Ah.
Pag loud, oh sorry.
ako.
I don't
Ay, ano?
Already.
Ha? Halika na.
Bihira na.
Mm.
Basta
Benji.
Nikon sa'yo?
Ah, sa
Kainan na.
Hindi ko ano, may, may maraming settings.
Hirap ako sa Canon kasi yung
Sige, puro kain tayo dito.
Mga alak to tata, mga alak to.
Kain tayo dito.
pangalan nito, yung ergonomics niya.
Mm-mm.
Hirap ang kamay ko.
Oo.
Ni mistake mo ti pipindutan. Agure manong.
Dalawa pala.
Okay, Oh.
Ganun ba ako kagutom?
Ba, talaga nakalagay pa sa 88.
Oo nga eh, special.
Hindi mo nakita.
In fairness.
Dalawa
Oh.
Galing kay Robert.
I love it.
Yeah.